Yun, what's up mga idolo? Meron na naman tayong bisita dito. Taga saan kayo, kuya?
Hindi po talaga, taga US ako.
Taga US, sir.
Oo. Ay,
Oh, sir. Tapos,
saswap ko lang po sana ng Jungle Fowl.
Jungle Fowl.
Oo.
Ay, hindi ko po tatanggihan yan, sir, kasi
Minana ko pa po yan. Ay, pag ito po umikot, di po, pagka po hinagis niyo po siya,
Shimano po to, sir. Okay lang po ba?
siguradong makakahuli po ng isda yan.
Sigurado po ba kayo? Kasi mukhang mamahalin po yung ganitong klaseng ano, reel.
Oo.
Sigurado po kayo?
Kung gusto mo, bigyan mo na lang ng tatlong labuyo.
Ay, sir, pass po tayo. Pero kung isa lang, papayag po.
Hindi, <laughs> joke. Okay na po tayo.
Ah, sige. Sige, pili lang po.
Deal.
Deal.
Done deal.
Deal. Alright, so papapiliin natin si Idol kung anong titirahin niya dito. Sir, mga mistisong labuyo to. Ito ay half labuyo. Ito half labuyo din, huling gubat. Oo, galing na ano, galing sa mga tropa yan. Pinagkatiwala sa akin.
Ano bang, anong lahi talaga ng labuyo? Galing talaga ng Pilipinas, ano?
Hindi, sir, balita ko galing India yung ano, main race niya.
Labuyo?
Basta Asia. Oh, bali meron tayo dito, sir. Ito, baka trip mo to. Ito, hybrid na ano yan, labuyo yan.
Ba't ganyan yan, sir? Puti yung batok. Hindi kaya naghahanap ng itak yan?
Kasi, oh.
<laughs> Hindi, biro lang po.
Ha? Parang sir, parang iba yata yung ano mo.
Hindi, ako po, pag ako binigyan po ako ni Papa Bhords, aalagaan ko po.
Hindi po kita bibigyan, kailangan ko po ng ano, ito.
Ay po, pag swap po.
Oh, mahilig po kasi ako mamingwit, mga idol.
Pagka po binigyan niya ako, aalagaan ko po ng gusto.
Papadamihin.
Paparamihin ko po.
<laughs>
Nangangako po akong paparamihin ko.
Sir, paano po ba magpadami ng labuyo?
Pakainin mo lang ng sili, bawang, luya.
Sili. Oh! Hindi nga.
Ang tinola na yun ah.
Ay!
<laughs>
Oh, ay, parang nadudulas yata yung bata mo, sir.
Oh, hindi. Hindi, alagaan ko po talaga.
Hindi. Hindi, sige. Sigurado po ba kayo? O ito, o ito.
Sigurado.
Baka may ano kayong kursunada kayo, ano.
Hindi na po ako nagdadalawang isip. Dito na po ako.
Matanda na yan, sir. Tignan niyo yung tahid niya.
Okay yan, okay.
Front screen. Hindi, nakatayo yung naka-landscape lang tayo.
Nakapansin. Let's go.
Kuhanin ko na. Sir, pwede mo naman tong iwan dito tapos paparisan ko ng labuyo na inahin para dumadami yung alaga mo kung gusto mo.
Sir, ano po kasi? Nagpapares po ako sa kanyang Texas.
Ah, Texas.
Ngayon, pagka nagkaroon siya ng lahi, pwede ko naman kayong bigyan.
Ah, sige. Pero may palain na rin kasi ako, sir, na Texas din eh. Sir,
Eh, ano naging... Sir, ba't sinasakal mo yung labuyo? <laughs>
hindi sir, mailap talaga to. Sinasabi ko lang sa'yo, sir. Tingnan mo naman, sir, yung
Oo nga, oh.
Tahid nito, sir.
Ay.
Pwedeng hindi mo na tulagyan ng tari kung gusto mo isabong, basta pabaitin mo lang to. Napakailap nito. Lugon to, sir, ha. Huwag mong masyadong ano yun. Pero kung gusto mo pabaitin, may nakapagsaki sa himasin mo lagi.
Himasin mo araw. Tapos duraan. Dinuduraan yan, sir.
Hindi, sir. Dinidilaan to sa mukha. <laughs> Para mas epektibo. Yan. Kung gusto mo pabaitin, ha, himas-himasin mo lagi, lalo na't ngayon lugon.
Sir, ito minana ko pa sa, sabi ko nga, sa galing sa lolo ng lolo ng lolo ko. Ipapalit ko dyan sa labuyo. Kung papayag ka, done deal tayo.
Eh, sir, di ako magdadalawang isip. Shimano yan, sir.
Done deal.
Kaliwaan.
Kaliwa ka.
Sir, ito yung tali.
Maraming salamat.
Sir, sinasabi ko sa'yo, napakailap niya. Salamat, brother. So mga idol, meron ako ditong Shimano. Mukhang gamit na pero good condition ba to, idol?
Good condition.
Kung sakaling may mga napapansin akong diferensya dito, pwede ko bang
Pwede mo isoli. Pwede ko rin naman isoli ito.
kung
Kaso, baka wala na isang paa.
<laughs>
Hindi, alagaan ko po talaga ito.
Ah, sige, sige, sige.
Dadami siya.
O yun mga idolo, bali pinagkatiwala na natin sa isa nating tagahanga dito. Sir, taga saan ka ulit? Dating US?
Taga dating US ngayon, sa airport ako nakatira, sa airport.
Sa airport, Paliparan.
Paliparan.
Alright. So yun. Ingatan mo yan, master, kasi ang tagal ko ng alaga yan.
Maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat po. Titiyakin ko na dadami ka.
Sir, pwede ko bang bisitahin ikaw minsan doon pagka may pagkakataon, tapos i-check-checkin ko yung ano, yung alaga kung para kung ano.
No problem. Sige po.
Sige.
Always available naman po sa amin.
Alright. So balak niya mga idolo i-convert sa ano, Texas.
Texas.
Para mahilig ka magsabong, sir?
Makita natin kung ano nagsasabong po dati. Ngayon, breeder na lang po tayo.
Breeder na lang. Paano ka mag-breed, sir, sa kawali?
Hindi. <laughs> Totoo lang po, may incubator na po ako sa amin.
<laughs> Alright. Oh. So, Texas talaga.
Okay.
Plano dyan. O yun, maraming maraming salamat mga idolo, at tayo ay meron ng Shimano.
Salamat po.
Shimano. At meron pa tong power knob. Napakainam mga idol. Legit to, kaso mukhang legendary na talaga at maraming mga scratch saka mga dents. Pero okay lang yan. Quality to. Salamat, master.
Maraming salamat din po.
Alright, done deal.
Dandil.